Hello po, good morning mga idol. Magandang gabi sa ibang lugar. Ngayon po ay Mayo dose. Ngayon na po yung oras ng sa pagpili natin sa ating gustong ihalal bilang mga opisyal ng ating government. Ang may mga tanong, marami akong nabasa sa mga ibang mga vlogger, marami akong napanood. Ang karamihan na tanong, bakit daw walo lang ang napili ng kapatiran ng Iglesia ni Cristo? Sa, sa senador, hindi daw ginawang dose. Ito naman, yung sa pagpili kasi nila, hindi nila, hindi talaga basta-basta yan na pipili lang sila at pipili. Tapos bakit daw nandoon si Bong Revilla na sana hindi daw yun kasi nasa alyansya yun. Alyansa pati si ano, Cayetano. Ito kasi mga idol, yung, yung mga Revilla na yan, nasa alyansa nga yan, pero yan lang yung pamilya nila sa Cavite. Halos politika ng mga congressman. Hindi yan sila pumirma sa impeachment ni Inday Sara. Kaya ayaw baga ng iglesia ng impeachment. Kaya, kaya si Bong Revilla, pinasyahan nila yan na ma-endorso kasi alam nila na susuportahan niya si Sara. Hindi nila, hindi ni Bong Revilla na ipa-impeach si Sara. Tapos ang pangalawa si ano, Pia Cayetano. Si Pia Cayetano hindi yan kayang ipa-impeach si V P Sara. Bakit? Na ano ninyo yung pag-iingay ni Alan Peter Cayetano, galit na galit sa pagkahuli kay Tatay Digong. Doon natin malalaman na ang mga Cayetano nasa Duterte pumanig. Kaya yun, isa din sila sa nilagyan ng basbas ng iglesia. Tapos yung Villar, yung Villar na yan, numero uno yan na supporters ng mga Duterte. Di ba nung panahon ni Duterte, Pangulo, Pangulong Duterte, si Mark Villar na talaga bilang isang sekretary ng D P W H, imbis congressman siya, nag-resign siya kasi inappoint siya ni Pangulong Duterte. Kaya si Villar talaga, hindi yan basta-basta na magiging alyansa. Duterte talaga yan. Kaya yan, inanuhan ng mga iglesia, binasbasan. Tapos siguro nakitaan din ng iglesia ang Kasi sinsero, sinsero si Imee Marcos, kaya pinasyahan din. Tapos yung sa ating P D P laban natin, si Bong Go, si Marcoleta, si De La Rosa, sino pa yun? De La Rosa, Marcoleta, tatlo. Panglima si Villar, ah, pang-apat si Villar, panglima si Imee, pang-anim si Bong Revilla. Si, sino pa yung iba? Basta yung walo na yan. As yan, o, si Camille. Yung walo na yan, kitang-kita talaga yan ng mga kapatiran na susuporta yan sa kay ano, kay V P Sara. Tapos may ano din baga, may mga kaalyado pa doon sa loob na yung na, nanatili ngayon doon na mga, na mga senador. Andun si Mark Villar, Duterte yan, Robin Padilla, Duterte yan, di ba? Sino pa yun nandoon na mga kaalyado niya? Ito si Joel Villanueva, Duterte yan. Hindi basta-basta na ano, di marami-rami na sila doon sa loob. Uh, Peter Cayetano, uh, Robin Padilla, si Mark Villar, puro yan mga Duterte. Ila sino pa yan doon na mga natitira ngayon na mga kaalyado. Ito si Win Gatchalian, hindi yan basta-basta ano. So, so, Duterte pa rin yan. Ang naano man lang doon na medyo gigil na gigil doon si Risa Hontiveros man lang. Gigil na gigil doon sa Senado na ma-impeach si Duterte. Pero yung iba dyan, hindi yan gaanong nakikialam. Yan si Chiz Escudero, hindi natin alam kung ano yan, pero hindi yan tulad kay ano talaga na sobrang garapal yun si Risa. Kaya yan lang po mga idol, uh, siguro hindi natin alam baka mamaya o ngayon may pahabol na ano ang kapatiran, may pahabol sa kanilang mga ano na ginawa nilang dose. Hindi lang natin alam. Basta good luck sa lahat ng mga botante. Botohan lang natin ang nasa gusto, gusto nating iboto. Boto natin kasi yan po ay makatulong sa ating pamamayanan. Good luck po. Salamat sa mga P D P Laban na pinasyahan. Mabuhay tayong lahat.